Kung mutuo kag swerte, kani nga video para sa imuha. Ayo sa pagtanom og talong oy og wala pa ka katan-aw ning video ha. Duha ka common nga
Dangan nga mananap sa talong.
Nga atong ma-encounter. Balik-balik ra na siya, ulod, white flies. Mao gyud na siya, ulod, white flies. Kung sa dili pa ka motanom og talong, dapat kabalo ka sa variety, demand sa inyong palengke. Riani oh, Calixto F1. Mao na siya demand, dugay madaot. Tapos magtanom ka naa kay proper nga distansya 1.5 o siguradong di ka maglisod ana hinarbisay. Tapos ting ulan karon panahon, rainy season. So ayaw
Kumpiyansa ana.
Dapat mananom ka og talong, advance minded ka. Pating init, kung naagi mo encounter gyud tag ting init, dapat magnanom tag talong naagi duol sa tubig oh. Mao na siya, mga ka-idol. 1.5 meter, isa ka dupa og tunga distansya. Piti okay hana, subok na kay na ako na, mga ka-idol. Layo ra gyud kayo sa failure ug nindot ang ato ang dagan sa kuan kay layo ra siya, dili siya overcrowded ang mga mananap, dili ra siya kayo mudaghan ang labi na ng white flies kay mao gyud na siya mag-abog. Basta kay nagniliutay na ato punuan sa talong dira, maglisod tag agi na ang mga mananap mao ilang igara og ayo inani lagyo ang distansya. So okay ra gyud kay siya, mga ka-idol. Tapos dirita sa yani oh, Y front, top front o diri kita sa para sa ko i-recommend gyud ako ang Y front para nindot kanunay ang iyang bunga. 1 2 3, sunod-sunod mga tulid puros, di ba? Dili siya kayo dako nga punuan pero nindot kay siya bunga. Kaning harvest, sunod nga harvest, sunod nga harvest, na bitaw interval para maabot ta og ka 100 harvest. Depende ra gyud ang kuan pag-atiman sa atong talong, mga ka-idol. Kaya ang atong talong dugay gyud na siya malugnas basta maayong pagkagalam. Dayon sa aw dapat sa dili pa ta mo tanom og talong, ang variety importante kay na failure gyud ka og di ka mag kuan og variety nga imo itanom kay naay mga talong nga pag crowd saturated naman kay ang mga farmers ron, perti na daghana, so panindotay nagtalong og kuan ang atong talong. Halimbawa bati ang iyang variety, dali ra mahumok, dali ra madaot, so brato gyud siya. Paingon gyud nga balibaran ka sa merkado kay mao man na atong problema karon sa Pilipinas, perti na daghanang nananom og talong, mao na brato nangalata na sa merkado kani oh.
Variety, dapat di man ang variety sa atong market halinon. Ipangutanan nyo sa inyong mga mamalitay dag talong ug unsay nindot itanom. Pero para sa kuha, mga ka-idol, tibok Pilipinas kini may nang number 1, oh, Calix 2 F1. Nagtanom ko sa una og Banatike, wala palingo ang mga kuan nato kay dali ra madaot. Variety. Ikatulo is kaning dapat naay tubig duol sa atong talungan kay moagi mo gitag ting-init kay tinuig man ni human ang atong talong. Abot pa ganig tag 3 ka tuig. No? Kana naatay tubig sa duol. Dayon sa ulod dire sa akong talungan is isa ra gyud ka kuan ang akong kuan dari, insecticide. Gold ra, mao ra gyud, wala na lain. Walay pulyar, wala. Dagdag gastos na siya, mga ka-idol. Mamunga man, mamungingi, mag-ayo ang atong mga talong. Padayon na siya mamunga. Pirmi man nang maghatag og bunga basta sige lang taga-abono, di na kinahanglan magpulyar piyan oh. Tan-awa, mga ka-idol, oh. Puros gwapa. Oh, puros gwapa siya. Na wala na pulyar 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 kay og daghan kayo bunga, mao na perting batiya sa atong talong. Mga bliko ng uban diha, gagmay siya. Nya, siyempre karong panahon na pagwapahay nagtalong. Oh, bati kay itong talong, wala lubok ta, baratuhon ang pagpalit sa atong produkto. So dapat good quality, gwapa kanunay ang atong talong para stable ang presyo, padayon consistent ang atong supply, so dili maotro ang presyo. Ana ra gyud na siya, mga ka-idol. Why pruning is pinakanindot, dayon 1.5 meters, dayon Calix to F1, dayon naay tubig ang duol sa atong farm. Dayon ang akong gi-spray nga katong isa giingon ako ninyo is katong gold. Gold ra akong gigamit dari, mga ka-idol. Survive man sila. Ang pag-spray nako 2 times a week taga harvest. Dayon ni nana. Palibot sa punuan ng akong gi kuan, dili ko mga buno daara og dili ibutan daan og sagbot. Ibutan daan kay supon lang sa sagbot ang atong giabono pre ani. Abono nako. Para na siya sa dahon para magwapa og dahon, magwapa og balik ang dahon sa atong mga talong kay medyo gulang-gulang na sila. No? Unta success ang tanang mga makatan-aw ini. God bless us all natong tanan mga farmers. Ug naay mga bawog kayo ay ninyo gibaligya sa merkado ay mga lata ra gyapon na siya. Mao na makapabratog sa mo sa atong produkto. Pakaon lang mga baboy, daghan ko video dari permirong video. So kay tambok pa atong baboy. Ana ra na siya.
Dapat fruit management. Fruit management, fertilization management, patubig management, kaning insekto management. Tama ka idol, oh. Ari nga lugar dapit ting okay ha. Oh, why pruning? Reserve na yang kuanda mo salingsing pa na diya sunod sunod mga bulan. Mo bag-o to siya kuan sa nga nindot na pud kayo ang bunga. Muna siya dira. May pinakanindot, gwapa og bunga ang ato ang talong basta iway pruning 100%. Tapos muna dugay kayo malugnas. Padayon na lang sa pag-abono. Di mawad-ag paglaom. If na nga daot na mga dahon da, hurot na mga dahon ra, kay mo salingsing ra nag-utro. God bless us all.